Mga guys, welcome back to my channel, Jess Automotive mga guys. Dito po, nagmamadali si sir kasi dumating dito. Anong oras, sir?
Alas 2.
Yan, alas 2 sabi ni sir. Dumating kasi po rito, tumagas yung water pump. Ford, ano po ito? Ford Fiesta.
Bagong bili pa.
Oh, sabi ni sir, bagong bili daw. Tama, kasi tayo nagkabit nito. Ilan linggo, sir?
Isang linggo lang.
Isang linggo. Huwag na natin banggitin yung pangalan.
Huwag na, huwag.
Basta, ano po, reminder lang po tayo rito. Kung pagpalit kayo mga guys ng water pump po, dapat po, tapatin nyo yung ano, yung tindero. Pero sabi naman yung nag-deliver dito, wala naman daw kagustuhan. Ang kagandahan sa kanya, pinalitan niya yung pyesa, pero yung labor ng ano, paggawa nito, hindi niya pinaano, hindi niya, walang refund.
Wala, walang refund.
Dapat mga guys, konsero de bobo tawag din ano, yung kahit konti man lang sana kasi, tignan nyo po
Oo, kahit kaunti lang. Product nila yun.
sabi niya, wala naman daw problema dahil totoo naman, walang may kagustuhan na magkaroon ng ano, ng tagas po nito. Pero, sa punto ni sir, dapat daw, kahit man lang kalahati yung ano, yung ibinayad sa labor, ang participate, yung ano niya, yung share niya. Di ba? Ito mga guys, oh, yung tagas oh. Ayan. Ilawan natin ha. Para makita nyo. Ayan. Kung ano po yung kulay ng coolant, ito po yan.
Yun din ang kulay ng taga.
<laughs> Hindi yung kulay ng tagas kasi water pump ang problema. Eh, ang ano lang dito mga guys,
Ang galing na natin yung kulay. Kasi may mga
hindi ko na po pinakita kung sino yung may nagdala. Ang reminder ko na lang po, paalala na lang po sa inyo, hanggat maaari po, wag na lang po kayo mag ano. Si sir kasi, sabi niya, Jess, ikaw na bahala sa pyesa. Eh, ang problema, yung tinatawagan natin, nagkaroon, nagka-taon na hindi pumasok yung ano, yung nakakaalam ng pyesa.
Kaya napilitan bumili.
Kaya, siya ang napilitan bumili. Totally, pinadeliver niya rito yan. Isang linggo na, sir?
Isang linggo lang, wala pa. Actually, wala pa isang linggo. Isang beses lang ginamit yun, ha?
Kaya, ayan. Kaya nung ano, nung tumawag siya nung nakaraang gabi, sabi niya, Jess, may tagas yung ano, yung makina ko, baka naman iba na naman yun.
Ginamit yun.
Kasi sabi niya, pinalitan na raw ito. Lahat ng ano, sabi niya kasi, yung tinakbo niya, baka may ibang pinanggagalingan.
Ang dami kasi yung gumagawa ng Thailand, Taiwan.
Eh nung nag-check tayo mga guys, ang naging problema, yung water pump niya.
Sa Thailand
Ito.
saka Toyota.
Tignan mo ngayon sir, yung luma na water pump kanina.
Doon napunta Toyota nung balik dito.
Yan.
Ito mga guys, dito nang galing yung ano, yung tagas.
Dagat.
Dito sa may bearing. Yan o. Kaya nga kanina, nung pinalitan yung ano, yung supplier nito, hindi rin siya nakapaniwala. Pero ang sabi niya, sir, wala naman may kagustuhan na makaproblema tayo dito sa water pump. Yan.
Sabi ko, huwag na magka-problema mo.
Papalitan natin ito. Pero, yung labor mga guys, wala na.
Babay na.
Babay na. Kaya yun na lang po. Sabi ko po, ulitin natin, for reminder po ito. Na hanggat maaari po, kung meron pong, pero kung ano po, kung sabi nga ni sir, yung original sana, kaya lang yun nga, wala tayo nung ano, nung tinawagan natin yung supplier natin, nagkataon na hindi pumasok yung ano, yung nakakaalam ng pyesa yan sa Marikina. Kaya, oo, alam ko sir, Sabado no.
O, Sabado, kaya wala na tayong makuha eh.
Kung Sabado, anong araw ngayon?
Lunes.
Lunes, Sabado, Sabado, Biyernes, ano? Sabado, Linggo, Lunes,
Hindi, Sabado rin one week siya, kaya lang, dapat dadalhin ko rito nung Linggo. Sabado nung umaga, sabi ni Mrs. Puno.
Akwa.
O, kaya Linggo ko dinala. Linggo dapat. Eh, kaso nagkaano ako birthday ko. Kaya kami ako na nadala.
Ayun. Kaya yun lang mga guys, ito lang po ang ano ko rito. Hindi na tayo gaano nag-vlog kasi medyo katulad nito. Imbes na tapos na sana dahil okay naman, natapos natin itong araw na to kasi sino ba naman yung tumira? Sino tumira, sir?
Eh, siyempre si Jess.
<laughs> Ay kasi mga guys, yung ginawa nito, ano, isang araw. Pero kanina dumating si sir, sabi niya alas 2. Kung alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. 3 hours mga guys. Ayan. Check natin mga guys ha. Yun o.
Ano ba? Ito. Ito naman talaga yung bagay ah. Bagay.
Okay mga guys. Hanggang dito lang po tayo.
Hindi parehas.
Dahil hapon na po, kailangan natin magpahinga.
Kilala. Hindi pa kilala.
Anong oras na? Anong oras na natin mga guys? Oras, oras.
Wala, alas 5. 5-5.
Oh, 5:05.
Kanina pa na tayo.
Kaya yan mga guys, tama-tama lang. Eksakto yung oras natin. Alas 2 siya pumasok, 2, 3, 4, 5. 3 oras. Alam na alam ni Sir yan, oh.
Oh, mas gusto ko dumating dito. Umalis ako ng bahay, 1:30 eh. Eh, dyan lang naman ako.
Ayan. Kaya yan lang mga guys. Ulitin ko po, for reminder lang po. Kung bibili kayo ng pyesa, maganda rin yung ginawa ni Sir.
Pinapalitan niya, kaya lang po yung labor, wala siyang ano, varsity bond, hindi siya nakikihati. Kaya yun lang, yun lang. Tapos yung coolant, bumili sir ng ano, ng coolant, pero ulitin ko nga guys, hindi na masama po ito. Kung magpagawa po kayo, siguraduhin nyo po dun sa binilan nyo ng pyesa. Halimbawa may problema, paano yung labor ko, paano yung coolant ko. Pero kung sinabi niya na wala naman may kagustuhan, pero medyo ano po yun, mahirap tanggapin. Pero totoo na po yun. Hindi mo pwedeng ibenta yung isang bagay na ano, na ikakasira mo. Meron yung mga tinatawag na ano, factory defect. Kaya ganito nangyari dito. Pero yun naman, pinalitan naman ng water pump. Sabi niya, sige sir, palitan ko yung water pump. Pero yun nga, ulitin natin yung labor, wala na. Tapos yung coolant. Kaya yan mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Ford Fiesta water pump problem. Ito ba oh?
Ano eh, sabihin, ito pa na ibawag ito eh.
Oh.
Oo, eh, ganun talaga oh.
Yan. Ngayon mga guys, dahil tapos na, ilagay na natin yung guard, tapos yung gulong, tapos antayin natin na mag-automatic yung fan. I-check natin yung level ng AT, yung ano, yung coolant. Kung nag-automatic na po yung ano, yung fan, nasa level na po ito, pwede na natin i-release ito sa sasakyan. Kaya yan, i-cut na lang natin dito, hanggang dito na lang po tayo para ulitin ko, palagay na natin yung gulong, i-level natin yung coolant, aandar na yung fan. Kung umandar na yung fan, level yung ano, pwede nang i-release. Kaya hanggang dito lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.